Ayan tayo.
Binuo nila 1906 pala.
1906 po.
1906 eh.
Malolos, Bulacan, 27 Oktubre 1906.
1906. Eh, nung
Mariano Crisostomo. Siya po yung lolo niyo, sir.
Oh, yan yung signer ng Malolos Constitution. Ang nakalagay dito, sa pagkapo malao ng nais ng ating lalawigan ay nakamtan na ngayon na dili iba kundi ang magkaroon ng isang imprenta NC kwento Kastila Enconadenacion, Kastila yun, na ngayon na natatayo sa Daang Rosario bilang 23, Kabayanan ng Malolos, Pangulong Bayan ng Lalawigan ng Bulacan na natanggap ng sari-saring gawain.
Opo. Malolos.
Kinauukulan niya ang nangag sipag munakala, ibig sabihin nagpanukala.
Nagpanukala.
Ibig sabihin noon, ito yung mga nagbigay ng mga pera para mabuo yung imprenta na yon, yung para maitayo, maisakatuparan.
May sakatuparan po.
Kaya ito mga pangalan, Ginoong Eladio Adriano. Ito yung may-ari ng Meralco na bahay.
Ay, sarado ko nga po yun. Parang tunog.
Ginoong Eladio Adriano, Mariano Crisostomo, yun yung lolo ko.
Ayun, lolo niyo po.
Manuel Crisostomo, yun naman yung pinsan niya. Itong Manuel, yan yung may-ari ng Cine Eden. Yung anak niya may-ari ng Cine Eden.
Sine Eden po.
Itong Manuel Crisostomo, ito yung Gobernadorcillo nang dumating sila Aguinaldo. Parang mayor ng Malolos.
Ah, okay po.
Dionisio de Magiba, isang kwan din ito, kamag-anak nila, kwan din yan, na Katipunero din yan.
Katipunero. Mga Katipunero po sila.
Oo, Katipunero yan. Ito naman, Gobernadorcillo. Eh, ang lolo ko, Katipunero rin yan eh. Tapos, ang mga tiga Malolos sila. Ang mga kwan naman nila, ibang namuhunan naman, tiga Baliwag.
Ah, okay po.
Ang mga pangalan nila, Arcadio de Rivera, Agustin Angeles, Fernando Vergel.
De Dios.
Palagay ko ito, Vergel de Dios yun eh. Hindi, Fernando Vergel de Dios.
Opo, Vergel de Dios po siguro.
Manuel Carlos, Jose Rustia.
Jose Rustia.
Yan yung, hindi ko maalala kung sa Rustan to eh.
Yung baka po to yung Rustia na to, yun yung may old house din po eh, sa ano eh.
Oh, sa Baliwag.
Opo.
Ngayon.
Parang ito yata yung naging governor eh. Basta may Governor Rustia.
Opo, opo. Meron pong Governor Rustia.
Oo, isa pala siya sa mga nagbigay ng pera para mabuo, makapagpundar na isang imprenta. Agustin Angeles, ay hindi, ito pala. Jose Rustia Bartolome at Felix de Castro. Mga taga-Baliwag, sa pamamagitan ng nasa hulihan nito ay magiliw na inaanyayahan kayo sa isinasamo sa inyo na dumalo sa pulong ng marurunong ba yun? At may mga kayang kalalawigan. Ayan eh. Magiliw na inaanyayahan kayo at isinasamo sa inyo na dumalo sa pulong ng marurunong at may mga kayang kalalawigan.
Ng
Siguro mga, ano ba tawag doon sa ganun, mga sila
Opo. Siguro po yung mga elite nung araw.
mga nakapag-aral, ibig sabihin nun.
Opo, may mga ano.
At may mga kayang kalalawigan, yung mayayaman, ibig sabihin nun, kalalawigan, na idadao sa ika-4 ng Nobyembre sa hinaharap, kinatatayuan ng nasabing Limbagan, ayun, Limbagan Printing Press, na do'y pag-uusapan ng pinakananais ng lalawigan, yaong pamang dakong una na isang pahayagan na dapat na nakaakay sa pagkakaisa sa matuwid na damdamin ng lahat. Yun yung ginawa nilang parang invitation.
Ayun. Ang sa sarili at sa pangalan ng nangagsipag pagmunukala.
Iba yung mga Tagalog ng araw, medyo malalim.
Ayun. Malalim po. Malalim po eh.
<laughs> Malalim yung mga sinasabi nila.
Gumagalang sa inyo, Mariano Crisostomo.
Oh, yan.
Ibig sabihin po, yung lolo nyo to.
Yan ang lolo ko. Yan ang picture niya.
Yung lolo nyo po ang sumulat.
Ayun yung ang father ko yan sa gitna.
Ayun po.
Ito yung, yan yung bahay na luma na doon sa kabila.
Ito po yung lolo at lola nyo.
Ito ang Mariano, Attorney Mariano Crisostomo, signer ng Malolos Constitution.
Constitution.
Ito yung asawa niya, si ano pangalan nito? Leleng eh. Lola Leleng ang tawag ko dyan eh.
Leleng. Ito po ang
Philomena, yun. Philomena Santillan Lopez.
Philomena. Ito po yung father niyo na po.
Yan ang father ko.
Anak niya.
Yan yung office niya doon. Ang bahay naman to doon sa kabilang bakuran.
Solong anak lang po ba siya?
Hindi, apat sila.
Ah, apat po sila.
Apat yung anak nila.
Ito po yung dating ano.
Ito yung, yun yung bahay. Yung katabi na namin lote neto. Meron doon yung kabila doon. Yung may mga halaman. Ito yun.
Ito po yun.
Oh, ito naman yung bahay namin dito.
Ah, ito po yung naging printing press.
Ito 1902 nung itayo. Yan yung Imprenta Plaridel. Ito.
Oh, Imprenta Plaridel.
Diyan, Diyan nilimbag yung Diaryo Plaridel. Nung makuha ng lolo ko sa Casa Real, yung imprenta.
Imprenta Plaridel.
Ito naman yung PLARIDEL Printing Press.
Ang ganda po pala ng bahay niyo, no?
Diyan nilalagay ng
Anong kulay po siya, tay? Yung original na kulay ng bahay.
medyo mga ples.
Puti. Parang ganun po.
White, white.
White.
Ito dito sinasabit yung bandera ng Hapon.
Nung Hapon. In general.
Ayan, yung dito. Dumadaan dyan yung mga Hapon. Lumalampas na. Dito. Andun sila sa ilalim nun. Yun ang printing press, yung silong. Ito naman, yung silong din ito, printing press din.
Ah, ibig sabihin po, dalawa po pala yung printing press.
Ayan, mas malapit yung kuha niya nung imprenta Plaridel ito. Father ko yung nakatayo sa harap.
Imprenta Plaridel. Ano po ulit pangalan ng tatay niya?
Guillermo Crisostomo.
Guillermo Crisostomo. Ayan siya, mga kalokas.
Ayan. Plaridel. Pahayagang makalaway isang